Good morning, mga mi. Ewan ko ba, bibili lang naman ng pagkain ng baboy, kailangan pa ako sumama. Dumaan nga muna kami sa grocery at namili kami ng kaunti, pandagdag lang sa tindahan. Pagkatapos nga namin mamili, pupunta na kami sa bilihan ng pagkain ng mga baboy. Ayun nga lang yung mga pinamili namin, pandagdag lang yan sa tindahan. Dito na nga lang ako maghihintay at kukunin muna ni Dada ang service namin. Parang kailan lang, no, kabibili lang namin ng pagkain, ngayon ubos na naman. Ay buyag, malalakas na kasi sila kumain, biruin mo ba naman, 14 silang lahat na kumakain. At pagkatapos nga namin bumili ay umuwi na nga rin kami. May tatay na naman na masaya dahil may stock na naman na pagkain ng mga baboy. At yan lang muna. Thank you for watching. God bless!